Okay, mga kasimanwa, nag uh, pangayo kita it uh, pahanugot sa daya kara nga tagbaeay, no? Uh, sa namatyan sa may Janlud proper, Libacao. Uh, kung sa siin natabo ro daya kara nga pag uh, pangeabo uh, kaina it mag-aaga, no, kara sa may karsada. May part dikara, pasintabi sa mga nagakaon, uh, maybe ang naka makapamantaw daya kara nga video naton kay arong uh, area matyan pasaka, pero may paubos, I should say, no, mga kasimanwa. Unfortunately, wa it uh, somebody from the family nga naka uh, kita gid kung anano rong aktual nga natabo kay man do iba nga miyembro pamilya makara abi uh, tueog, no? Ngani nga wa gid it makasaysay kung anano rong uh, ginumpisahan ko gina-alegar nga nga nag-away ag uh, nagresulta ngani sa pag uh, pagpangeabo ana. Ro victim hay as per information sa ospital, no? Ag habang gina-record naton daya kara nga video ay uh, at large pa rong uh, suspect sa pagpangeabo, no? Rong uh, biktima ngani again karon, mga kasimanwa, identified man ta it aton nga mga uh, kapulisan, no, nga nakaagom ra it pagpangeabo sa anang uh, ueo ag alima, si G M Sunyo nga twenty-four anyos, laborer, taga Al- Al- Alfonso dose, uh, Libacao, ag taga iya mat-a sa Janlud proper do suspect nga nga si Elino uh, Sora, tricycle driver. So posible ay sa suno sa aton nga Libacao P N P hay more or less mga ten meters iya mat-a sa guwa it namatyan rong uh, komosyon ag uh, pagpangeabo, mga kasimanwa. So mangisayod lang kita sa dugang information sa karan, no, sa halin mismo sa aton nga uh, Libacao Municipal Police Station sa natabo nga nga pagpangeabo kaina it uh, aga-aga, mga kasimanwa.
one oh seven point seven. one oh seven point seven. Energy F M Kalibo.